Bagsak po ang stock market, ha. Halos 1% ang binagsak ngayong araw na ito. Isa sa pinakabagsak sa kasaysayan ng Philippine stock market. At ang peso po ha, sa bagong republika, malapit na po sa all-time low na 59.2. Nag-close po siya ngayon ng 58.9. So kaunti na lang, all-time low ang peso. Yung depression sa Amerika nung panahon ni President Roosevelt, isa po talaga sa nag-trigger ng recession na yan ay yung pagbagsak ng stock market kasi nawala yung pera ng mga Amerikano na ininvest sa stock market. Eh ganyan din po ang nangyayari ngayon sa atin, no, sa pagbagsak ng stock market. Bakit ba ho bumabagsak? Well, unang-una, whether be it stock market o yung peso, yan po ay dahil kawalan ng kumpiyansa. Walang pinakamalaking dahilan po dyan, yung walang tigil na pagtaas ng presyo ng bilihin or inflation. Kapag mataas po ang inflation, nawawala ang balor ng ating currency. At pag nawala ng balor ang ating currency, ibig sabihin, babagsak talaga tayo as against the US dollar. So yung bagsak po ng peso na yan, bagamat sinasabi nila na lumalakas din ang US dollar dahil panahon ng gera, at talaga naman pag may gera, eh talagang either ang gustong hawakan ng mga tao sa buong daigdig ay ginto o dollars, meron din kinalaman yung napakataas na pagtaas ng presyo ng bilihin. Kaya bumabagsak ang kumpiyansa sa peso. At alam nyo ba ho, noong October 2022 na all-time high, panahon din po yan ni PBBM dahil nagsimula ang termino niya ng June 30, 2022, no? So doon sa bago pa lang siya, eh nawala na po ng kumpiyansa. Ang buong daigdig basically, hindi lang naman Pilipinas ang nawawala ng kumpiyansa sa peso, no? Dahil po ang peso, hindi lang naman po Pilipino ang gumagamit niyan. Ginagamit yan ng iba't ibang mga nasyon na merong gustong kunin sa atin, bagamat ang bayad nila ay dollars, no? Kawalan ng kumpiyansa dahil sa patuloy na pagtaas na presyo ng mga bilihin, inflation, na ibig sabihin, nawawalan ng balor ang peso. At kapag ganyan po katalaga ang problema natin sa inflation at nawawala ng balor ng peso, syempre, yung kumpiyansa rin ng mga nangangapital sa stock market, naglalaong parang bula. PBBM will beat his all-time low! Well, kinakailangan adresin po natin yung inflation. Unang-unang pagkain. Napakatindi po ng pagtaas ng presyo ng pagkain. Para mapababa yung pagtaas ng presyo ng pagkain, eh binubuhusan ng tulong po ang ating mga magsasaka. Dapat po, unang-una, eh meron tayong subsidy para dun sa hybrid na miski tag-init or baha, mataas pa rin ang ani. Eh hindi po kakayanin bilhin niya ng ordinaryong mga magsasaka kung hindi isa-subsidize ng gobyerno.
Number 2, dahil napakataas po ng mga pataba at saka pesticides na karamihan po talaga ay nakabase rin sa gasolina, lalong-lalo na yung insecticides, eh kinakailangan isubsidize din natin yan. At siyempre, pangatlo, kinakailangan talaga humanap tayo ng mga pamaraan para mapababa ang presyo ng gasolina dito sa Pilipinas. Dahil pag tumaas ang presyo ng gasolina at isa na tayo sa pinakamataas sa buong daigdig, eh talaga magtataasan ng lahat. Pag hindi po tayo nakaangkat ng mas murang gasolina, hindi po bababa ang mga presyo ng bilihin at hindi po talaga magkakaroon ng lunas ang inflation na nagiging dahilan para bumagsak din ang balor ng peso. Hindi naman po masama sa lahat yan kasi lahat ng yung ating OFW, mas maraming peso na ang nabibili nila. Pero dahil ang pamilya nila ay nandito sa Pilipinas, mas marami nga silang peso, dahil nga mas mataas ang value ng kanilang dolyares, mas mataas naman ang presyo ng bilihin. So ang suma total, hirap pa rin. Bagamat mas marami silang peso na gagastusin para sa mga mas mahal na bilihin. Di ba po? Hay nako, ang bagong republika. Kaya nga po ang leksyon dito, nako, hindi dapat ako nagpabudol dun sa pangako ng pagkakaisa na naglao naman parang bula, wala pang 2 taon. Dapat talaga busisiin yung kakayahan ng mga tumatakbo, lalong-lalo na sa presidente. Happy ba kayo sa ating ekonomiya? Happy ba kayo sa presyo ng bilihin? Happy ba kayo sa pagbagsak ng halaga ng piso? At siguro dahil marami naman sa Pilipino walang pakialam sa stock market, happy rin ba kayo na nawawala ng kumpiyansa ang mga nangangapital sa mga kumpanya na listed sa ating stock market?